Look. Wala. Danger. Baka putik, di ba? Danger. Ditong area na to, nagla-landslide. Dahil nababasa sa tubig mula sa ano, kakatakot. Kaya tinanggal yung mga ano, sanga. Kaya maliwanag din. Sanga lang kasi prevent naman yan ng erosion yung mga puno. Pwede naman isugnod yung ano no, panggatong yung akasya. Ano na, wala ako sa mood. Ito na lang isa. Pwede na. Pwede ito pagtiyagaan. O, may dala na ako, bitbit. Panggatong. Talagang iniwan ito, oh. Andyan pa rin siya. Dadaan tayo, tatawid tayo sa tulay. Di tayo mababasa din eh, guys. At ginastusan ito ng one million. <laughs> Hindi, three hundred thousand ba? Or one, one million nga ito. one million ito. Ayan, one point one. one point one million. Ganun. Tapos pag uwi, sasalubungin ka niya, no? Oh, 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 oh.